Eh, taga-iglesia ba ito na wala akong pake sa'yo. Ano, may mga mas okay naman na religion sila. Pero may aircon sila eh. Diba? First time na nakaapak ako doon sa kapilya nila, mangha-mangha talaga ako na daming aircon. Hindi nakapag. Ang lamig! Cool! Cool to!
Ayan, at dahil po sa nasabing video na ito mga kapatid, eh marami po ang nagalit ng mga miyembro ni Manalo at ipapakita ko na po sa inyo sa screen. Ay, hindi ko na po babasahin. Kayo na po yung magbasa para sa inyong sarili. Grabe talaga. Grabe po.
Gagawa kayo ng content, gagawa kayo ng iskandalo, dahil bakit ayaw niyo panindigan. Ako, ayaw ko panindigan pagka tayo nagkaharap, eh, putang ina matang bengkong na yan. Didiretsuhin ko yan, pamilya niyo, putang ina mo ka. Didiretsuhin ko yung pamilya mo. Didiretso yan, at wala akong sabi sa'yo, dagal. Hindi naman sikat to eh. Ito, sisikat to ngayon dahil nga marami ng mga nag-react. Medyo nahuli ako sa react dahil talagang busy ako. Tinanong lang sa akin ng ko kanina doon sa kapilya. Kaya kuya, parang napabalita yung yan, baka na baka nakita sa atin sa Eduardo. Napanood ko, po, ngiti ako, malait ako maigi. Sa po kanina to. Normal lang sa mukha ako kapapis, huwag kayong mag-ano sa akin, ako talaga palamura akong tao, pero hindi to na uh, ikaw eh, nakikita kung sino. Uh, kung ano ang uh, mga milagro. Kasi hindi maaaring hindi kayo mapapamura sa pinamagalitik na to eh, sa buwanay ng to. Parang kababoy, pagkakaano ng bunganga nito.
Ay, grabe naman ito mga kababayan. Napakalupit naman talaga ng mga miyembro ng Iglesia ni Cristo ni Manalo. Eh, yung ginagawa ba nila, yan ba ay uh, ayon sa Biblia na pagtangkaan ng buhay? Diba? Pero tanong, ano ba ang kwento sa likod ng viral video na ito ni
Muli po, welcome po, welcome po sa ating YouTube channel. Kung kayo ay bago pa lamang sa aking channel at ngayon pa lang po nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe. Muli po ay pinag-uusapan po natin o i-content na po uli natin itong si Gold Dagal. Alam naman po natin na siya po ay isang komedyante at sa kanyang ginawa na pagpapatawa, eh ginamit niya po, eh kinontent niya po ang Iglesia ni Cristo, lalong-lalo na po ang kapatid na Eduardo B. Manalo. Natural po, natural po sa isang tao o sa aming mga kaanib sa Iglesia ni Cristo ang mag-react Natural po sa aming mga miyembro o sa mga miyembro ng Iglesia ni Cristo na magsalita ayon sa kanilang damdamin. Pero alam na po, po natin na hanggang doon lang yun kasi ang mga Iglesia ni Cristo po ay naturuan yan ng mga aral at ng mga salita ng ating Panginoon Diyos. Kaya nung binaril si Gold Dagal sa Pampanga, kagad po pinagbintangan, kagad po pinagbintangan ang mga Iglesia ni Cristo. Ha? Kagad po pinagbintangan ang mga Iglesia ni Cristo. Si Kesyo, sila raw ang nasa likod ng pamamaril. Alam ninyo mga kaibigan, mga subscriber ko, at ng mga makakapanood ngayon, hindi lamang po ang Iglesia ni Cristo ang ginawa katatawanan o ikinontent ni Gold Dagal para, ma para marami po ang views o para marami po ang mag-inggit sa kanya. Lahat po, pati nga po ang Pangulong Rodrigo Duterte, ginawan po niya ng content. Di ba? Malay po natin yung mga galit sa Iglesia ni Cristo, yung mga kumakaaway o umuusig sa Iglesia ni Cristo, ito ang ginawang paraan, ito ang iniintay na pagkakataon para sa pagkamatay ni Gold Dagal, eh ang mga galit sa Iglesia ni Cristo ay lalong magalit. Kaya kunwari, kunwari o pinapalitaw nila na ang Iglesia ni Cristo raw, ito po ah, ang Iglesia ni Cristo raw ang bumaril kay Gold Dagal. Pakinggan pa po natin itong isang vlogger na to.
Ano ba ang kwento sa likod ng viral video na ito ni Gold Dagal? At uh, meron ba siyang mga natanggap na mga paninira? Una, sa social media. At pangalawa, meron na bang kumumpronta sa kanya sa personal?
Yan.
O ito, panoorin natin ang kanyang uh, naging interview sa isang podcast. Ito, panoorin natin mga kapatid.
Nung, nung ginawa mo ba yung skit na, yun nga, yung medyo nagbanggit mo ng pangalan mo ay with regards to, yun nga, sa I N C to, yun nga, sa I N C, pero hindi na natin sa I N C. Naisip mo ba na magiging ganun kaingay yung mangyayari sa'yo na, na parang makakakuha ka ng ganung backlash mula sa grupo na yun nung ginawa mo yung skit na yun, nung sinulat mo yung skit na yun? If ever na
Totoo yung nagka-ex ako, Iglesia, ganyan.
Ah, ah, okay.
Totoo siya. Kaya alam mo yung kilala ko yung kung ano sila eh.
Ah, <laughs> oo.
Yun, alam mo yung sobrang high mind na mentality ba? Mentality na yung ano. Ako yung mga jokes ko, never ako nagpo-post online.
Oo. Ah, okay.
Kasi alam ko naman yung consequence niyan eh.
Uyo.
Uh, puta, kahit yung puta, napag-usapan namin minsan ni James Caraan, ganyan.
Oo.
Yun nga, mahirap mamili alin yung jokes ko na ilalabas.
Oo.
Pero ito nung, di ba nga, nagkaroon ng ano dito eh, sila, yung mga theater show, yung mga feature comedian, nagkaroon ng mga, ayan, show para sa kanila.
Hmm.
Sali ako dun sa lineup ni Comedy Manila. Under ni si Red, si Red. Eto, napag-usapan na namin ni Red eh, na hindi niya alam alin yung ilalagay niya.
Ah, oo.
<laughs> Nalilito din siya. Hindi niya din alam.
Oo.
Eh, sabi ko, ano, ah, okay lang naman. Huwag niyang yan, hayaan siya. Gano'n lang. Hindi, ayun na, ah, mga one month after yun. Tapos, ayun, nung parang, ano nun, nag-usap kami ni Red nga, eh, message niya ako, ito daw yung ilalabas niya na clip sa iglesia.
So in fair, so in fairness kay Red, bumusina naman siya na, pare, humanda ka na, may, may dumating na isang malaking tsunami papunta sa'yo.
<laughs> Ay, oh, bumusina siya. Tapos, yun daw kasi ang napag-usapan nila ng editor niya na pinaka-mild. I mean, to be, to be fair, to be fair, siya naman talaga siya.
Putang ina! <laughs> Yun pa yung pinaka-mild na sa'yo, ha? <laughs>
Kumpara mo siya sa mga iba, siya yung mild.
Ah.
Eh, ako, parang sabi ko sa sarili ko, sige, parang okay naman, nakita ko naman na, ano, okay naman nangyari kay Janine.
<laughs> Buhay pa naman siya.
<laughs> Okay naman siya.
Po, tumatawa po.
Sige, gawin, gawin natin. Post natin.
<laughs> Teka, hold. Mga, kunwari, bigyan natin timeline. Pagkasabi sa'yo na ipopost, gaano kabilis yung, mga ilang oras yung naramdaman mo na na, putang ina, may nangyayari na kakaiba?
Mga
Mga isang araw ba, dalawang araw, o oras lang?
halos nung kinagabihan.
So, oras lang.
Kinagabihan. Oo.
So, palagay natin, palagay natin tanghali ipinost.
Kinagabihan siya.
Mga ganun ba, mga tanghali?
Um, ay, mga hapon siguro. Tapos, nag, uh, parang sunod-sunod yung ano, gumawa na ng, inano ko na din yung page ko na isa eh. Ginawa ko lang pang comedy kasi Eh, para pwede mag-post doon, ganyan, share.
Oo. Marketing. Oo.
Eh di, ayan, sunod-sunod na yan. Nung una, masarap pa nila asarin eh.
Oo, sinasakyan pa kasi ni Gold yan eh.
<laughs> Oo.
<laughs> Pinagtitripan niya pa eh.
Tapos, yung mga ano eh, yung mga gumawa ng memes.
Oo, yan, yan. Oo.
Ah, actually, ang ganda eh. Natatawa ko sa mga memes nila. Kaya sinishare ko din yung mga ginawa nila.
Yun, nung una, nung una daw po, ang sarap asarin.
Eh,
Ang sarap asarin. Di ba? Alam niyo na po kung sinong tinutukoy niya na masarap asarin. Alam niyo mga kababayan ko, mga kapwa ko vlogger, mga kapwa ko content creator na katulad ko. Sabi ko nga po, kung magbablog kayo, kung gusto niyo magpasikat, isipin po muna, muna ninyo kung ano ang magiging content nyo, tapos isipin po ninyo kung ano ang magiging resulta nun. Di ba? Hindi lang yung makapag-content kayo, makaisip kayo ng content, pero marami po ang masasagasahan nyo, marami po ang magagalit sa inyo. Mag-isip-isip muna kayo. Tuloy pa po natin.
napipira sila.
Yung, yung mga tipong ano, mga gold daga, yan. Nakita ko yung mga yun, mga gold daga.
Oo, eh, mga picture ko, tapos may daga, yan, comment sa daga. Mga tipong ganyan. Tapos, <laughs> yung mga siguro, medyo ano na eh, madaling araw. May nag-text sa akin na ano, uy, ba't dinadamay, dinadamay mo sila mama, pa-famous ka.
Hmm.
Ganyan. Tapos alam ko yung number na to, pare. Number ng ex ko.
Ay, puta eh! Ay, gago.
Oo, kilala ko yung number na yun eh. Hindi ko na binasa din kasi, ano eh, ba't ayoko na ng pansin yung mga <laughs>
Oo. Oo. Ah, so nag-reach out si ex, okay. Oo.
Oo, tapos ngayon, puta, maya-maya, kita ko sa internet yung address namin nakapost.
Hmm.
Puta, puta, ikaw pala ang unang boy nila, pre. Hindi ka ba pinadala na sa damakmak na Shopee nun? Oo nga, walang nagpa-deliver.
Pre, tanga sila eh.
<laughs>
Ewan, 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 parang
Alam nyo, di ba? Tuwang-tuwa pa sila. Sabi ko nga po, doon sa thumbnail ko, ito yung mga umuusig, ito yung mga nagla- lumalabastangan sa Iglesia ni Cristo. Maliban po dito, eh meron pa po tayong inilagay sa content natin o sa thumbnail natin na ito naman po ay sigurado ako na kukulo po ang dugo ninyo. Ito pa po yung isa na umusig o nang alipusta talaga. Lalong-lalo na po kay kapatid na Eduardo B. Manalo. Ito po, balikan po natin yung mga umusig. Ito po.
Akala mo na kung sino ng mga siga, akala mo kung sino ng makapangyarihan talaga itong mga hayop na to eh. Baka nakalimutan Ninyo, reliyon kayo. Ha? Dapat wala kayong kinalaman, wala kayong koneksyon sa politika. Tangina ninyo. Kitang-kita na yung mga galawan ninyo, mga kupal kayo. Ha? Iglesia ba talaga kayo ni Kristo? O iglesia kayo ni Manalo, mga demonyo kayo? May pabanta-banta pa kayo sa akin. Putang ina ninyo, isa lang masasabi ko sa inyo. Kahit isang daang beses pa kayo mag-rally, ha, hindi kayo susundin ng gobyerno. Mga tangina ninyo. Ha, maliban lang doon sa mga matitinong iglesia ni Kristo. Ang pinatatamaan ko dito, yung mga iglesia ni Manalo na sumasali sa politika. Pero hindi ko pinatatamaan dito yung mga matitinong iglesia ni Kristo na talagang kay Kristo naglilingkod. Malinaw yan, ha? Pero, ulitin ko, ang tinitira ko rin dito, yung mismong pinuno ng Iglesia ni Kristo na mala demonyo yung pag-iisip, di puta ka, mongoloid ka. Biro mo, yung rally ginamit pa ni Bato, pinahintulutan ng Iglesia ni Manalo na magsalita si Bato de la Rosa na animoy akala mo ay biktima, akala mo ay inaapi. Pero ang totoo, sila tong mang-aapi. Sa totoo lang mga kababayan, talagang nakakagalit talaga eh. Nakita niyo ba? Ginamit yung pagkakataon ni Bato de la Rosa, ginamit niya yung pagkakataon na yun para magsalita. Na para baga gusto niyang palabasin, na ipakita sa taong bayan na yung rally na yon ay para sa kanila, para kay Sara, para kay Bato, para kay Bong Go, para, di ba? Sa totoo lang, nakakagalit talaga. Anong ginawa ng pamunuan ng Iglesia ni Cristo? Ako, duda ako dito. May nangyaring ba?
Ito po, ito pa po yung sinasabi ko sa inyo na isang mas matinding pag-uusig, isang napaka labastangan sa Iglesia ni Cristo. Pinagmumura niya ang mga Iglesia ni Cristo, lalong-lalo na ang kapatid na Eduardo B. Manalo. Pero sa kabila po nito, sa kabila po nito, pero sa kabila po ng ginawa ni Epifanio Labrador, kahit sabihin na lang po natin na marami po ang mga kapatid sa Iglesia ni Cristo, lalong-lalo na rin po ako, na kumulo po talaga ang dugo sa mga sinabing pagmumura, sa pag-aalipusta, paninira ni Epifanio Labrador. Pero ano po ang ginawa ng Iglesia ni Cristo? Ginawa po nila, nagsampa po sila ng kaso. Nagsampa po sila ng kaso kay Epifanio Labrador. Kung idinaan po nila sa tamang pamamaraan. Kaya po yung mga nagsasabi na ang mga Iglesia ni Cristo ay mamamatay tao daw po, ang mga Iglesia ni Cristo ay ganito, yan po ay paninira lamang po ng mga kumakalaban sa Iglesia ni Cristo. Maliban po kay Gold Dagal, kay Epifanio Labrador, sino pa po? Sino pa po ang mga umusig? Sino pa po ang mga nag-alipusta sa Iglesia ni Cristo? Ito, pakinggan po natin. Itong isang vlogger po, ito po sigurado kilala po ninyo. Ito po yan.
Hello mga kapatid, magandang hapon po. Ito na naman po si Aling Marie. At uh, banatan po natin tong si Manalo.
Yun.
No? Uh, una, sa mga member po ng I N C, pasensya na po kayo, hindi kayo kasali dito sapagkat kayo ay mga biktima lang. At kung sinong magtatanggol sa inyong sekta ay okay lang po yan. No? Hindi ko po maiaalis sa inyo yan sapagkat ang naging sekta ni Manalo ay tila parang kay Quiboloy. No? Maraming nabiktima, maraming napaniwala at
Di ba napakarami po ang mga umuusig, ang mga umuusig sa Iglesia ni Cristo. Lalo-lalo na po ngayon, ang panahon po natin ay talagang napaka-high-tech na. Idadaan po sa mga social media. Ayun po, nauna nga po eh si Gold Dagal, tapos si Epifanio Labrador, at ngayon naman po ay si Aling Marie. Di ba? Kung iisipin po ninyo, lahat po niyan eh, lahat po sila, lahat po sila ay tumuligsa, lahat po sila ay kumalaban, lahat sila ay pinahiya po ang Iglesia ni Cristo. Pero ang hindi po nila alam, ang hindi po nila alam na ang Iglesia ni Cristo po ay may buhay na tunay na Diyos. Hindi po nila alam. Hindi po alam ng mga umuusig sa Iglesia ni Cristo na ang magtatanggol o ang hahatol sa kanila ay ang ating Panginoong Diyos, kasi sinasampalatayanan ng mga Iglesia ni Cristo na hindi pababayaan, na hindi pababayaan ng Panginoong Diyos ang kanyang bayan sa mga huling araw. Ganito lang yan mga nanonood, mga subscriber ko, mga patuloy po na nanonood sa ating YouTube channel. Parang ako, kung halimbawa po ako, halimbawa ako ah, may nakaaway ako. Halimbawa lang po, may nakaaway ako, may nakaaway ko, eh di, ayun, nag-away kami. Pero maliban doon, mayroon pa po akong ibang nakaaway. Kumbaga, ito po example lang. Maliban doon, mayroon pa po akong ibang nakaaway.
Bago itong nakaaway ko ngayon. Kumbaga nung mga nakaraang panahon, mga nakaraang araw, mga nakaraang oras, eh meron po akong nakaaway. Eh sa new time, eh sa bagong oras, eh sa bagong pagkakataon, may nakaaway po ako. Ganon, gagamitin ng mga nakaaway ko na sila po ay gaganti para po ang mapagbintangan ay naging kaaway ko ngayon. Ganun lang po. Ganun lang po kasimple. Ganun lang po kasimple. Sabi ko nga po, ang mga Iglesia ni Cristo ay sumusunod po sa mga aral ng ating Panginoon Diyos, lalong-lalo na po sa batas natin dito sa Pilipinas. Hindi po nila ilalagay, hindi po nila ilalagay ang batas sa kanilang mga kamay kasi may takot po, may banal na takot po ang mga Iglesia ni Cristo. Kaya po, kung sino man po, kung sino man po yung tumira, sino man po ang bumaril kay Gold Dagal, eto, ang pinagbibintangan po eh ang Iglesia ni Cristo. Di ba? Ganun lang po yun. Marami pong galit. Marami pong galit sa mga Iglesia ni Cristo o maraming galit sa Iglesia ni Cristo. Kaya sasamantalahin po nila na lalo pang magalit ang mga ito para lamang lalong magtagumpay ang kanilang pag-uusig sa Iglesia ni Cristo. Kung kayo ay bago pa lamang sa aking channel at ngayon pa lang nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe. At eto pa po ang isang umusig sa Iglesia ni Cristo. Eto po siya.
Reddit, other people are talking about how it's so secretive, it's so sus, like why are they acting like this?
Ayan.
And now I low-key understand, because I try and take one photo and I'm being threatened to be kicked out. Like, I'm just trying to learn about y'all stuff, which I found really odd. But even with all of this, I wasn't a hundred percent sure if it was a cult yet. So as the event slowly came to an end, and I even donated money, because, you know, as much as some of the things might be weird, I don't believe that everyone
Yung kung natatandaan nyo po, ito po yung isang banyaga, isang foreigner na pumasok o sumamba sa loob ng Iglesia ni Cristo. Pero ang dahilan niya ay para mag-spy at sinasabi pa nga niya na kulto daw ang Iglesia ni Cristo. Kaya ano po ang naging damdamin po ng mga kapatid nung ginawa ng taong ito na nag-vlog po siya, kumuha po siya ng video sa loob ng Iglesia ni Cristo? Natural, magagalit po. Sabi ko nga po, eh, tao lang po tayo na may damdamin. Tao lang po tayo na kapag nagalit, eh kung ano-ano ang masasabi natin. Siguro ganun din po kayo. Pero pagkatapos po nun, hanggang dun na lang po yun. Ang gagawin na lang po namin ay ipag-ipa sa Diyos Opo, isa ipabatas na lang yung mga ginawang pag-uusig, yung ginawang kasalanan ng mga taong umuusig sa loob ng Iglesia ni Cristo. Kaya po, huwag po kayo kaagad maniniwala. Huwag po kayo kaagad maniniwala sa mga fake news, lalong-lalo na po kung ito po ay sabi-sabi lang. Kasi madali pong magbintang. Madali pong magbintang. Ang mahirap po ay yung mga ebidensya. Kung wala po silang matibay na ebidensya, di ba? Wala po yun. Fake news lamang po yun. Kung kayo ay bago pa lamang sa aking channel at ngayon pa lang nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe po.